Time check, 7:30 ng umaga na day. So papunta na tayo sa work. So ito yung daan, araw-araw kong dinadaanan. Ang sarap pa sana matulog pero kailangan talaga day bumangon para magtrabaho kasi bawal dito ang tamad. Paano na lang yung ating babayarin nito kada buwan? Kuryente sa bahay. Diyos ko, kailangan talaga magtrabaho day. Hindi pwede ditong pahiga-higa na lang at nagtitihaya. So kailangan talagang kumayo dahil lahat dito binibili. Ang trabaho ko pala dito sa Ireland ay isa po akong healthcare assistant, caregiver po. Sa mga baguhan dito, so welcome back to my channel. This is Jane in Ireland. Habang ako ay nag-i-stroll sa aking mga video at nakita ko itong comment ni Madam. So sabi niya, "Ma'am, legit po ba ang Houston Overseas Career Solutions?" Ay naku ma'am, hindi ko po alam itong Overseas Career Solution po. Ayan, after 12 hours, nakauwi na rin sa bahay at iinom muna tayo ng green tea at masakit yung ating binti, masakit ang likod, lahat na yata sakit-sakit sa kasukasuan dahil nga 12 hours ang ating duty ngayon. So mag-green tea muna tayo bago kumain ng snack na lang sa supper natin, hapunan. Kahit ano na lang makakain, basta gutom na gutom na day. Ayan, gusto na talaga malagyan ng kawali ang tiyan ko. So balik tayo doon sa sinasabi ni Madam, i-share ko na lang din sa inyo, no, para halimbawa kayo ay magbabalak abroad. So syempre kailangan to make sure na yung agency or yung a-applyan nyo ng trabaho ay legit siya. So make sure that the agency you are dealing with is licensed with the Philippine Overseas Employment Office po, POEA dyan sa atin. I-double check nyo po para sigurado talaga na talagang lisensyado yung ina-applyan nyo. At hindi biro mag-aksaya ng pera tapos hindi pala totoo yun. Nakakatakot. Nako, sa panahon ngayon talaga, ang dami niya, nagkalat na. Kaya yan, i-check nyo po sa POEA at i-double check nyo po yung kanilang profile, review ng maigi, i-google nyo yung employer, magiging employer. So para maiwasan po ang pagkakamali. So pag doubt lagi talaga kayo, ano, syempre check nyo the company's online information, go to the company's website, check the contact details kung match ba yan sa inyong offer na contract. So yan, lahat i-double check nyo guys kasi mahirap na. So ito pala yung aming dinner ngayon, mag-burger kami, hamburger ang hapunan. So yung tinapay napakalambot, ininit lang namin sa air fryer. Ng cheese at ketchup at mayonnaise. So masarap na to sa hapunan dahil pangpatanggal na to ng gutom sa tiyan. So napakasarap nito guys. Bili lang ito sa Aldi at niluto dito sa bahay. Tsaka yung tinapay, ang lambot. So ayan guys, shinare ko lang sa inyo yung aming dinner for today. So anong dinner nyo dyan? So basta yun mga advice ko sa inyo mga guys, mga based lang ito sa aking experience. So I-share ko sa inyo, basta alam nyo na kung ano ang mga fake o legit na agency. So, syempre alam natin ang fake talaga na recruitment, 'di ba? So, double check nyo palagi yung emails, kung legit ba, kung may suspicious ba na request regarding personal o pera ba siya. So, yung ganyan na mga transaction. Kaya po mag-ingat po kayo. Talagang suriin nyo po na maigi yung mga ganyang offer na too good to be true. So, magda-doubt kayo, walang masama, mag-iingat, mag-double check at check palagi sa kanilang site kung tama ba o legit ba sila talaga, yung telephone number. So, yung ganyan mga paraan, nakakatulong po yan para hindi tayo ma-fake sa mga agency na yan kasi marami yan ngayon. Kaya kailangan palagi kayong magdo-double check sa POEA dyan. Sila yung nakakaalam kung legit ba talaga. Grabe yung talagang kain ko. Gutom na gutom na talaga ako dahil sobra. Nakakapagod talaga ang trabaho ko, no? Wala talagang masarap na trabaho, talagang pinaghihirapan. Wala talagang hindi nakakapagod na trabaho. So kayod lang dahil kasi kayod na kayod tayo hanggang sa mabali na ang buto. <laughs> Joke lang ha. So kailangan natin kumayod para mag-holiday talaga, no? Gagamitin natin at magta-travel tayo. Ayan. Para matupad yung ating mga pangarap sa buhay at meron tayong pampaaral sa ating mga anak at para makatapos sila ng pag-aaral. Siyempre, yan lang yung mga ating mga pangarap. Tatrabaho tayo dito sa abroad para sa kanila naman ito. Sino bang nakaka-relate nito? Relate ba lahat ng OFW? Siyempre, nagtatrabaho tayo dito para sa ating pamilya, para makapagpaaral ng mga anak natin at makatulong. So, yun lang naman ang mga kunting mga pangarap natin. Tiniis natin lahat. Medyo nabitin kami sa burger, kaya nag-order kami dito ng pizza. Pizza ng Donatella. So, ayan guys, napakasarap nito. Lahat masarap sa akin, basta gutom. So, ayan, dito kami nag-order at ito yung kanilang mga selection. Ayan, favorite namin to dito. Palagi kaming umu-order dito. Try nyo itong Donatello's. So, bubuksan natin ito guys para makita nyo ang loob nito. Ayan, katakam-takam na. Matagal-tagal na kami hindi naka-order. So, ngayon, ang pepperoni at salami. Ganun lang ka-plain. So, pag gusto niya, lagyan na lang yung dressing ng salad. Okay. Alright, let's eat na. Ayan, ito na lang natira sa pizza. One slice na lang. So, meron para sa akin. At ang aking pizza ay lalagyan ko siya ng Tabasco. Ayan. So, hindi siya sponsored. Mas masarap kasi ang pizza na may ganito, maanghang-anghang. Patakan natin para may lasang anghang.
Ayan. So, sa mga pizza lovers, ayan, let's eat. Pizza forever. So, ito yung aming unang pizza for the year 2024. So, ang toppings nito, pepperoni and salami. Ito ang favorite ni Kelsey at cheese. So, ayan, sa mga pizza lovers, ano yung mga favorite nyo na mga toppings? Masarap pag may mga vegetables, diba? At saka fruits. Ayan, tapos na kami kumain at malinis na yung kusina at nakaligpit na at nahugasan na, nakataob na dyan. So, sana, sana all. So, ito na guys yung aming vlog for today. At ayan si Daddy nagsasayawan na, pati si Kelsey. Ayan, nag enjoy sa dinner namin. So, ganito talaga pag nakakain ng pizza at <laughs> burger, di ba? Naiiba, sumasayaw na. Thanks for watching, everyone!